Takot na ako sa kulog at kidlat eh.
Marlene,
Baka matamaan ako!
hindi ka tatamaan yan.
Huwag niyo naman ako tignan ng ganyan, oh. Sinabi ko na sa inyo na hindi ko naman talaga sinasadya.
Eh, anong hindi sinasadya? Eh, tinan mo kamay ko. Eh, nagkadurog-durog na nga buto nito eh.
Hoy kayo ah, tumigil na kayo. Para kayong hindi mga lalaki niyan ah. Yan lang ang nangyari sa inyo, iiyak-iyak kayo. Eh, tinan nyo nangyari sa akin naman.
Ano ba naman kayo? Hindi naman sinasadya ng tao eh. Humingi naman ng patawad. Patawarin niyo na.
Patawarin? Ito? Alam mo ba, simula nung dumating to, nagkabwisit-bwisit na ang buhay natin. Lahat ng atensyon at saka yung dapat para sa atin lahat, sa kanya mo lahat binigay. Eh nakalimutan mo na kami. Kami ang kaibigan mo.
Eh, kulang na lang nga, lumuhod ka at saka sambahin siya eh. Kaya nag-usap-usap na kaming tatlo.
Buti pa, mamili ka na lang. Siya o kami.
O sige, iwa-iwalay na lang tayo.
Oo.
Bahala kayo. Kung gusto niyo umalis, umalis kayo.
Okay.
O sige.
Ay, sandali! Sandaling, sandali. Sandali lang. Kung ako lang ang magiging dahilan kung bakit kayo nag-aaway-away, ang mabuti pa siguro, ako na lang ang aalis.
Sandali. Marlene? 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 Tingnan niyo. Tingnan niyo! Hindi niyo ba alam? Ngayon lang ako umibig sa isang babae. Tapos hindi niyo pa ako maunawaan. Tapos sasabihin niyo, kaibigan ko kayo. Kaibigan niyo ako. Ganyan ba kaibigan? Marlene! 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 Oh.
Oh, bakit? Ba't ka nanginginig sa takot?
Kasi kahit nung bata pa ako, takot na ako sa kulog at kidlat eh.
Marlene,
Baka matamaan ako!
hindi ka tatamaan yan. Huwag kang matakot. Alam mo, ang kulog at kidlat ay babala sa pagdating ng ulan. Ang kulog at kidlat ay kailangan para umulan. Dahil ang ulan, kailangan ng mga halaman, ng mga hayop, ng mga tao. Naintindihan mo na? Tulad natin. Yan. Kaya di ka dapat matakot. Dahil ang ulan ay gawa ng Diyos. Ano man gawa ng Diyos ay maganda. Hindi dapat katakutan. Oo, yan! Umuulan na, di ba? Pakinggan mo. Para tumutugtog. Para kumakanta. Ah!
Dahan-dahan naman!
Yeah!
Oh, bakit mo naman ako dinala dito?
Alam mo, mula nang makilala kita, madalas na pumunta rito.
Ano naman ang ginagawa mo dito?
Nangangarap.
Nangangarap?
Oo. Na balang araw, yumaman ako. Kaya, magsisipag ako, magsusumikap ako para magkaroon ako ng maraming pera. At pag marami na akong pera at mayaman na ako, doon sa tuktok na yon, doon kita ititira.
Pero Tom, meron sana akong sasabihin. <clears throat> Tungkol sa...
Kung saan ka man galing, kung sino ka man, kung ano ka man, hindi importante sa akin yun. Ang mahalaga ay ikaw at ikaw at ang kinabukasan natin dalawa.
Ay!
Hey! Hey! Marie! Marie! Marie!
Ano ba yan? Ha? Sino may sabi sa inyo basagin niyo to?
Eh, sorry ho. Akong may kasalanan.
Ikaw ang may kasalanan sa pagkabasag nito? Hindi mo ba alam na importante itong binasag mo?
Magkano ba yan? Babayaran ko yan! Yan! Keep the change. Ha? Okay? Halika na.
Hoy! Sandali lang! Sino ba itong kutulupan na to?
Girlfriend ko siya, boyfriend niya ako.
Ha? Boyfriend mo to? Girlfriend mo siya?
Eh...
Ang tibay na sikmura mo.
Bakit? Bagay naman kami ah!
Hoy, ang kapal ng mukha mo! Basta bayaran niyo itong binasag niyo!
Eh, sandali lang ho. Baka pwede naman natin pag-usapan ang bagay na yan.
Aba, pag-usapan?
Aha.
Total eh.
Ano pwede pag-usapan sa...
Huwag kang makialam dito.
Eh, girlfriend ko yan eh!
Huwag ka sabi makialam eh!
Parang kilala ko yun ah.
Boss, kilala niyo yung basurerang yun? Malilate na kayo sa meeting.
Tayo na.
Ay, uwi na tayo! Uwi na tayo!
Kulit ito! Total, wala naman akong gagawin mamaya eh. Lumabas tayong dalawa. Mag-dinner tayo.
Ha?
Bukas ng umaga. Bayad ka na.
Ma! Yeah!
Ay! Dating nga suntok mo, bata. Okay. Kung mahal mo tong girlfriend mo, bibigyan kita ng pagkakataon para makabayad ka sa binasag niya. Magtutos kayo. Mamayang gabi, doon sa arena.
Call ako.
Sino ba yon?
Hindi niyo kilala yan?
Kaya nga tinatanong eh, sino yon?
Yan, si Flash Glayat.
Agila ng puting bato. Street Fighter champion yan.
Matinik ba yan?
Matinik yan. Sa 11 nakalaban yan, isa nasa ospital hanggang ngayon.
Oh, <laughs> eh, isa lang naman pala eh. Eh, yung 10.
Patay.
Patay.
Patay si Tom.
Ngayong gabi ay masasaksihan natin ang kakilakilabot na labanan. Ito ay tinaguriang Mother of All Battles. At ang magtatagumpay ay magkakamit ng halagang 10,000 Piso! Heto, 10,000 piso! On my left side, challenger, weighing 140 pounds, Tom Cruise! At dito naman po sa aking kanan, on my right side, the undefeated champion, Street Fighter, Las Goliath! Referee, Dr. Jones!
Ay! Ano ba? Ano ba yan? Bakit? Pati ako! Ay! Aray!
Kaya mo yan! Lumaban ka! Tayo!
Sisiw pare!
Kaya mo!
Tom! Tom, tama na. Hindi mo siya kaya. Masasaktan ka lang.
Kaya ko to.
Tom, wag! Masasaktan ka lang.
Tom!
Bitawan niyo ako!
Tama na. Mapapahamak ka lang. Please. Kaya ko naman bayaran ang problema.
Bayaran? Anong pambabayad mo? Sarili mo?
Marlene? Marlene, anong ginagawa mo dito?
Kilala niyo tong katulong namin?
Katulong? Baka hindi niyo siya kilala.
Bakit? Sino ba siya?
Siya si Marlene Smith, isang heredera. Bilyonarya.
Bilyonarya? Mayaman ka pala eh.
Bilyonarya? Ganun ka kayaman? Sa halaga 10,000? Hindi ako magkaganto!
Pinipigil kita. Pinipigil kita pero ayaw mo magpaawat.
Ano? Lalaban pa ba yan?
Tom!
Ano? Kaya mo pa? Ha? Pag-isipan mo!
Ang nagkamit ng halaga 10,000 piso ay si Tom Cruise, bagong kampiyon. Narito ang halagang 10,000.
Ito lang naman importante sa'yo, di ba? Pera. Kunin mo. Kunin mo. At baka makadagdag pa sa kayamanan mo.
Shall we?